Maganda ka? Pogi ka. Bagay na iniisip mong minsan hindi mo pinagkakatiwalaan yung sarili mo. Bagay na inuuna mo yung pagiging nega mo. Yung bagay na kulang na lang may silbi pa kaya ako sa mundo? Lahat may angking alindog at tikas. May pambihirang lakas. May tinatagong ikaw na panloob at panlabas. May natural na simple at kabaitang walang kupas. Huwag mong isipin yung nasa paligid mo. Humarap ka sa salamin. Sino nga ba ako? Bago ko isiping totoo nga bang kilala nila ang tinuturing na ako. Pagdilat ng aking mata, payapang paligid sa tuwina. Simoy ng hangin ay napakaganda. May pangungutya paglabas ngunit balewala kung ako man ay asarin nila. Hindi ko man alam ang problema nila, tanging alam ko lang meron ako minsan na wala ang iba, kaya nagdududa sila. At yun ang bagay na dapat kailangan kong lumaban at mas tatagan pa. Tisay ka, morena ka, kayumanggi ka, kutis kape ka, kulubot ang balat, makinis ka, puro pekas ka. Pantay na pagtingin, wala silang pakialam basta't rumerespeto ka. Hindi man ako pinalad ng pagiging sila. Maswerte ako dahil meron akong suportadong kapatid, ama at ina. Kaibigang konti man sila pero andyan lagi sila sa oras man na ikaw ay may problema at binuboost up ka. Simulan natin sa paa. Nakakalakad ka. Nakakatakbo ka, nagagamit mo siya upang tumayo ka sa mundong sumasaya ka. Magtungo sa tuhod na nakakaluhod ka at nakakapagpanalangin sa ating kaitaas-taasang Ama. Sunod na may sa puso mong busilak na kay bait at ganda. Sa bibig mong nakakakain ka. Nakakapagsalita ka pa. Sa ilong mong nakakalanghap ng sariwang hangin mula sa kapaligiran kay ganda. Sa mga mata mong nakikita mo ang halaga ng bawat isa. At ang pinakarurok ng ikaw, ang isip mong may kakayahang mag-isip ng tama nga bang may pagkukulang pa para isiping ako'y hindi katulad nila. Walang basehan ang lahat para sabihin kakaiba ka, nakakabukod tangi ka. Nakakalamang ka dahil sa maikling piyesang ito gusto kong iparamdam sa'yo na mahalaga ka. Kahit sa tingin mo'y nagkulang ka.
Hindi lahat perpekto, ngunit sa mata ng Diyos pantay ang pagtingin sa bawat isa. Pagmamahal sa bawat isa. Nilikha niya tayo upang maging masaya. At tandaan, gamitin, palaguin ang mga pangaral na tinuro niya. Ikaw ay ikaw. Sila ay sila. Magpasalamat tayo dahil may biyayang buhay tayo mula sa Kanya.